Kailangan na magdili lami ni.
Ano, kain ng kanin.
Lami mo mga Bisaya. Lami, lami. Ang Bisaya.
Nasira na, oh.
Nasira na yung Te.
Iano nyo na lang mamaya.
Te. Sabi ni Ate Lalani ba?
Dali.
Lami daw yung, lami daw ang mga Bisaya.
Ay, ay, Sherilyn, oh.
Happy New Year!
Happy New Year, ma'am.
Happy New Year, ma'am.
Oh.
Happy New Year!
Yeah. Nasa lami ang mga Bisaya?
Bo, alam mo naman.
Ano sa Ate Lalani lami?
Kaon!
Be, wait nyo, may manok, may native kami ng manok.
Gabi siya, ana.
May native kami nga manok.
Ay, gayo-gayo!
Happy New Year, guys!
May balikbayan kain.
Kaya kami. Tubo kami.
Kaon! Happy New Year!
Kain. May embutido kami. Maligayang bagong taon.
Ate Margie.
Bo, makita naman ko na karon ni Mabel.
Pwede na saot niya, ma'am.
Kain tayo.
Pwede saot niya, bla.
Happy New Year!
Kain po.
Happy New Year pala.
Happy New Year!
Dami pa ng yelo dito na binili namin.
Kain po.
Ba't wala kayong ulam?
Meron po.
Diyos ko yung dalawa. Tanduay talaga yung kaharap nyo.
Hmm?
Tanduay talaga yung kaharap nyo. Ano talaga yan? Diyos ko.
Video yan, video. Mikey. Dito kayo matulog?
Mary Ann, kumain na dun. Kumuha na ng plato dun, kumain na.
Mabusog ako mamaya, wala na akong ganang uminom.
Kumain na kayo. May handa sila? May handa din sila?
Wala kanino yan.
Konti lang.
Wala kanino yan.
Sige na, kumain na kayo doon. Kumuha na ng plato doon. Parang may sorpresa kayong dala.
Sumasakit na nga yung tiyan ko eh.
Kumuha na doon, kumuha na ng plato doon sa kusina.
May ka, nag, nag, nagdala ka na ng short mo, tsaka ano?
Mikey!
Oo, dito na. Ano nakared na kayo?
Bakit may swimming kayo? Bakit sure talaga?
No, gwapo si Mama, kung ginatutukan ni Ma'am.
Short lang ako.
Happy New Year.
My God, andito ka na pala.
Yan na, ano niya?
Oo.
Mikey?
Kumuha na ng plato.
Si best friend mo to, di na to.
Kain na?
Mm-hmm.
Buto na nga si Kagata, kakaon na.
Bawal. Ano lang?
Plastic mo na yan. <laughs> Ito yan.
Buti na.
Dapat nga kanina pa
Dami daan din na to. Sige na.
Mga rolan, native yan naman ako.
Kami ya balong balong doon, kami ya way pa. Um, ikaw lang ako na natin yung karon magsao. Pinakamalipay niya nga adlaw.
Makadlaw. Makadlaw ko sila sa tao.
Ikaw ko
Kumain na, Kim, habang nagluluto. Ay, nako, nako, nako.
Ano, sabi
Madulas ang ano.
Tubig.
Kumuha ng upuan. Oh, ang daming upuan.
Wala ka luoy kay Sky. Kung madamo lang mga bulbul.
Oy, nakadito sa mga pala.
Si Clarence gang saan?
Natawag ko.
Kumuha ng pagkain?
Opo, kumuha na po.
Gusto mo ng kwan, ng do kwan na, ng do ga puro oil.
Ba't kayo hindi kayo nag-ano dyan? Wala kayong mga ulam at si Margie walang ulam.
Balik na, bakal na.
Yan,
Uy, kailangan maubos yung manok ko.
Ma'am, chocolate.